Mukha namang hindi talaga patitinag si Kathryn Bernardo sa mga panawagan sa kanya na mag-voice out ng kanyang saloobin sa mga isyu ng lipunan. Kahit ano pa ngang pangangantyaw ang gawin ng anti-Kathryn, dedma lang ang dalaga na wala rin kaming balita sa mga ganap niya sa showbiz. Basta as of this writing, marami pa rin ang nagsasabing masaya ito sa kanyang buhay pagsusolo sa condo unit niya somewhere in Makati and B G C sa Taguig. Na di umano pa nga ay madalas daw siyang binibisita roon ng nalilink ditong mayor ng Lucena City na si Mark Alcala at ilang mga close friends from in and out of showbiz. Ang chismis pa, si Mark daw ang nakakasama nitong maggrocery sa isang bonggang grocery sa B G C. Nakapagtataka lang na wala man lang lumalabas na photo o video nila kung ito nga ay totoo. Sa tindi ng radar ng mga netizens, imposibleng nakakalusot ang mga ganito sa kanila, di ba? Ano ang sa inyo sa balitang ito?